Alam mo ba kung bakit maraming Kristiyano ngayon ang naguguluhan? Isang lider ng pananampalataya, isang pinuno ng isa sa pinakamalalaking relihiyon sa mundo. Pero bakit tila maraming sinasabi si PopeFrancis na sumasalungat sa turo ng Biblia? Kung totoo ang salita ng Diyos, bakit parang may ibang direksyong tinatahak ang simbahan? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pinaka-kontrobersyal at nakagugulantang na mga pahayag at desisyon ni PopeFrancis. Mga pahayag na maaaring binabago hindi lang ang pananampalataya ng tao, kundi pati ang katotohanang itinuro ni Kristo mismo. Makinig ka hanggang dulo dahil hindi ito isang pambabatikos, kundi isang pagsusuri. Dahil bilang mga Kristiyano, tungkulin nating suriin kung sino ang mga lider na ating sinusundan. Handa ka na ba? Simulan na natin. Ang paniniwala na lahat ng relihiyon ay pare-pareho. Isa sa pinakaunang kontrobersya na bumalot kay PopeFrancis ay ang kanyang paniniwalang lahat ng relihiyon ay daan papunta sa Diyos. Sinabi niya, at ito ang kanyang eksaktong mga salita, ang lahat ng relihiyon ay iba't ibang daan na nagtataglay sa parehong Diyos. Pero teka lang, ito ba ang turo ng Biblia? Sa Juan talata labing apat na bersikulo anim, sinabi ni Jesus mismo, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Walang ibang daan. Walang alternatibong landas. Si Jesus lang." Pero kung totoo ang sinabi ni PopeFrancis, ibig sabihin ba nito'y mali ang turo ni Kristo? O mas malala, binabaliktad ba niya ang turo ng Panginoon? Bilang mga Kristiyano, hindi tayo dapat magpadala sa magagandang salita kung ang kahulugan nito ay pagbaluktot sa katotohanan. Ngayon, pag-usapan natin ang mas kontrobersyal pang isyu. Mga pahayag ukol sa L G B T at kasal ng parehong kasarian. Narinig mo na ba ang tungkol sa Fiducia Supplicans? Noong dalawang libo dalawampu't tatlo, inaprubahan ni PopeFrancis ang pagpapala sa same-sex couples, isang hakbang na hindi kailanman nagawa ng alinmang Santo Papa noon. Siguro iniisip mo, e ano ngayon? Hindi ba dapat mahalin natin ang lahat? Oo, dapat tayong magmahal. Pero ang tanong, ang pag-ibig ba ay nangangahulugang pagtanggap ng kasalanan? Sinabi sa Roma talata isa, bersikulo dalawampu't anim hanggang dalawampu't pito, na ang relasyon ng parehong kasarian ay laban sa disenyo ng Diyos. Hindi ito opinyon, kundi salita ng Diyos mismo.
Pero ngayon, may mga pari nang nagbabasbas ng same-sex couples. Hindi raw ito kasal. Pero kung binabasbasan mo na, hindi ba ito pagpapahintulot? At hindi lang yan, pabor din si Pope Francis sa same-sex civil unions na aniya ay para protektahan ang mga L G B T couples. Pero kung susuriin mo, hindi ba ito pag-legalize ng isang bagay na labag sa Biblia? Ito ang tanong na dapat mong pag-isipan. Kung binago na ang pananaw ng simbahan tungkol sa kasalanan, ano pa ang susunod nilang babaguhin? At ang kontrobersya, hindi pa rito nagtatapos. Sa susunod, pag-uusapan natin ang mga mas mabibigat pang issue na maaaring binabago ang pananampalataya mo ngayon nang hindi mo namamalayan. Ang pagkakaiba ng mabuting gawa at kaligtasan. Isa pang malaking tanong, paano nga ba tayo naliligtas? Para kay Pope Francis, hindi sapat ang pananampalataya. Dapat daw samahan ito ng mabubuting gawa. Sinabi niya, at inuulit niya ito sa maraming sermon, "Faith without good works is dead." Kung pakinggan mo lang, parang tama naman, di ba? Pero ang problema, hindi ito ang buong katotohanan. Sabi ng Ephesians talata dalawa bersikulo walo hanggang siyam, sapagkat sa pamamagitan ng biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi mula sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng gawa upang ang sinuman ay hindi magmapuri. Napakalinaw, ang kaligtasan ay regalo ng Diyos. Hindi ito resulta ng ating kabutihan. Oo, ang totoong pananampalataya ay may kasamang mabuting gawa, pero ang mabuting gawa mismo hindi nakapagliligtas. Ang tanong ngayon, kapag sinabi mong kulang ang pananampalataya ni Kristo para sa kaligtasan, hindi ba ito parang sinasabi mong hindi sapat ang ginawa niya sa krus? Kung hindi sapat ang biyaya ng Diyos at kailangan mo pang idagdag ang sarili mong kabutihan, ibig sabihin ba nito hindi talaga tapos ang gawa ng kaligtasan? Ngayon, pag-usapan natin ang isang mas matinding kontrobersya na talagang nagpatindig ng balahibo ng maraming Kristiyano. Pinapayagan ba ni Pope Francis ang pagpapalit ng kasarian? Ito na siguro ang isa sa pinakakakaibang pahayag ni Pope Francis. Ang pagtanggap niya sa transgender individuals bilang bahagi ng simbahan kahit walang pagbabagong loob. Sinabi niya sa isang pagtitipon na dapat yakapin at tanggapin ang mga transgender na gustong maging bahagi ng simbahan. Hindi ito ang unang beses na nagpakita siya ng radikal na pagtanggap.
Noong dalawang libo dalawampu't tatlo, kinumpirma ng Vatican na may isang grupo ng transgender na bininyagan at kinumpilan mismo sa ilalim ng kanyang pangangasiwa. Ngayon, tanungin natin ang ating sarili. Sang-ayon ba ang Diyos sa ideyang ang isang lalaki ay pwedeng maging babae o ang babae ay pwedeng maging lalaki? Sabi ng Genesis talata isa bersikulo dalawampu't pito, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Nilikha niya silang lalaki at babae. Hindi nagkamali ang Diyos. Walang binanggit sa Biblia tungkol sa gender fluidity o pagpapalit ng kasarian. Oo, dapat nating mahalin ang bawat tao. Pero ang totoong pagmamahal ay hindi nangangahulugan ng pagsang-ayon sa kasalanan. Si Jesus mismo ay nagmamahal pero nagbabago ng buhay. Sa tuwing nagpapatawad siya ng makasalanan, palagi niyang sinasabi ang isang mahalagang bagay, humayo ka at huwag nang magkasala. Pero kung ngayong mismong simbahan ang tila nag-uudyok na tanggapin ang mga paniniwalang ito, hindi ba tayo dapat magtanong? Kung ang mga lider ng pananampalataya ay unti-unting binabago ang katotohanan ng Biblia upang magmukhang mas modern o inclusive, sino ang talagang sinusunod nila? Ang pagsamba sa Pachamama, Idolatriya sa Vatican. Kung may isang bagay na matindi ang babala ng Biblia, ito ay ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit noong dalawang libo't labing siyam, sa isang pangyayari sa Vatican na tinatawag na Amazon Synod, may isang kontrobersyang nagpagulat at nagpagalit sa maraming Kristiyano sa buong mundo. Sa loob mismo ng simbahan ng Diyos, may mga inilagay na rebulto ng Pachamama, isang Diyosang Inka ng kalikasan at fertility. At hindi lang iyon, lumuhod mismo ang mga pari at nag-alay ng dasal sa harap nito. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Exodo talata dalawampu bersikulo tatlo hanggang lima. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng larawang inanyuan. Huwag mong yuyukuran ang mga iyon ni paglingkuran man. Ngunit ano ang ginawa ni PopeFrancis? Pinagtanggol niya ang pagsamba sa rebultong ito, sinabing ito raw ay pagtanggap sa kultura ng mga tao. Ano na ang nangyayari? Bakit may pagsamba sa isang Diyos-Diyosan sa loob ng Vatican mismo? At higit sa lahat, bakit tila hindi ito itinama ng lider ng simbahan?
Deuteronomio talata apat, bersikulo labing-anim. Huwag kayong gagawa ng anumang larawan na anyo ng tao o hayop upang inyong sambahin. Ang Biblia ay napakalinaw. Ang idolatriya ay kasalanan. Ngunit ngayon, mukhang ang simbahan mismo ang nagpapasimuno nito. Kung ang relihiyon na dapat nagtuturo ng pagsamba sa Diyos ang naglalagay ng mga rebulto at sumasamba sa isang paganong diyosa, tanungin mo ang sarili mo, kanino ba talaga sila sumasamba? Ngayong alam na natin ang mga kontrobersyal na pahayag at desisyon ni Pope Francis, may isang napakaimportanteng tanong na dapat nating sagutin. Ano ngayon ang dapat nating gawin bilang mga tunay na Kristiyano? Narinig natin ang kanyang mga salita. Nakita natin ang mga bagay na kanyang sinang-ayunan, mga bagay na direktang salungat sa salita ng Diyos. Pero ang tanong ay hindi lang tungkol kay Pope Francis. Ang mas malaking tanong ay, ano ang ginagawa mo sa katotohanan ito? Sabi sa unang Tesalonica talata lima, bersikulo dalawampu't isa, Suriin ninyo ang lahat ng bagay, ingatan ninyo ang mabuti. Bilang mga Kristiyano, hindi natin dapat basta-basta tinatanggap ang anumang itinuturo ng sinuman, kahit pa ito'y galing sa isang mataas na lider ng pananampalataya. Hindi mahalaga kung gaano sila katanyag. Hindi mahalaga kung gaano sila kahusay magsalita. Ang mahalaga ay, tumutugma ba ang kanilang sinasabi sa salita ng Diyos? Huwag kang magpalinlang. Sa panahon ngayon, maraming gustong baguhin ang pananampalataya. Gusto nilang gawing mas katanggap-tanggap sa mundo ang Kristiyanismo. Ngunit babala ng Biblia sa pangalawang Timoteo talata apat, bersikulo tatlo hanggang apat, darating ang panahon na hindi na nila tatanggapin ang tunay na aral, kundi maghahanap sila ng mga guro na magsasabi lamang ng gusto nilang marinig. Hindi ba ito ang nakikita natin ngayon? Maraming simbahan na ang nangangaral ng mensahe ng mundo imbes na mensahe ng Diyos. Maraming Kristiyano ang tinatanggap ang mali dahil lang ito'y madaling lunukin. Pero tandaan mo, ang totoo ay hindi nagbabago. Ang salita ng Diyos ay hindi kailanman magpapasailalim sa opinyon ng tao. Ngayong natapos mo ang video na ito, dalawa lang ang pwedeng mong gawin. Palampasin ito at magpatuloy sa buhay na parang wala kang narinig. Or gamitin ang nalaman mo para magpatibay sa iyong pananampalataya.
Kapag may narinig kang turo, suriin mo muna sa Biblia bago mo paniwalaan. Kapag may leader ng simbahan na nagbabago ng katotohanan, huwag kang sumunod ng bulag. At higit sa lahat, lumapit ka mismo kay Kristo. Siya lang ang tunay na daan. Ayon sa Juan, talata walo, bersikulo tatlumpu't dalawa. At inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Hindi relihiyon ang magliligtas sa iyo. Hindi si Pope Francis ang magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan. Si Jesus lang. Siya lang ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Kung naniniwala kang mahalagang malaman ito ng iba, i-share mo ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Huwag tayong manahimik kapag ang salita ng Diyos na mismo ang binabago. Gamitin natin ang ating boses para ipahayag ang katotohanan. At kung gusto mong patuloy na matuto tungkol sa pananampalataya, pagsunod sa Biblia, at ang katotohanan ng salita ng Diyos, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at tandaan, manindigan tayo sa katotohanan kahit sino pa ang kumontra.